Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So, papakita ko lang sa inyo yung in-unbox ko kagabi. Atat, dapat ngayon ko sana i-unbox. Kaso nga lang, uh, siyempre excited masyado mga paps. Yung kasing uh, armscor ko na unreg, magiging regulated na siya. Tapos magkaroon siyang ops, panibagong offset. Siyempre, uh, yung regulator kasama na doon kasi magiging regulated na siya. At uh, papalitan ko na yung battery na kasi mabigat eh. Uh, yung battery na kasi sa C O two yun, bakal, napakabigat. Almost three kilos yung isa pag uh, uh, yung bigat sama-sama na yung airgun. Pag uh, binitbit ko, napakabigat, nakakangawit sa balikat. So ito siya. Bago ipapakita mga paps, shoutout muna tayo. Kasi matagal na rin ako hindi nakapag-shoutout. Shoutout ko yung mga nagpapa-shoutout at siyempre isasama ko na rin yung aking mga new subscriber. So shoutout po kay Boss Jason. So ito, pa-plus ko sa screen, ayan po. Uh, subscribe and support po natin yung kanyang uh, YouTube channel dahil meron po siyang binubuo. Uh, actually, nabili niya yung ibang parts. Bali, pagka-complete na sa kanya bubuhin, gagawa niya din ng video. So sabay nga dumating yung parcel namin kagabi. Sa kanya regulator, sa akin seat na, off seat regulator sa katang. Basta mamaya sasabihin ko po. So, shout out din po kay uh, Peace Peace Hunter. Ayan. Sa mga yung subscriber natin, no? Shout out kay Kinit Valencia. Shout out kay Paps, kay Lilia Abonales. Shout out po kay Danilo Basilio. Shout out po kay Jonin Joy Adventure. Shout out po kay Alex Lopez Humanadas. Kay Mark Maranok, shout out po sa iyo. Kay Junjun Silibio, shout out po sa iyo. Danica Tar uh, Tarnati, shout out po sa iyo. Kay Dalby Rivera, shout out po sa iyo, Paps. Kay uh, Primera Outdoor, shoutout po sa iyo. Kay M R B Max, shoutout po sa inyo. Herminio, Herminio Sumandal, shoutout po sa inyo. Joy Labaso, shoutout po sa inyo. Kay Angelito Verganyo, shoutout po sa inyo. At kay uh, Jill Adena. So yan, shoutout po sa inyo. Uh, sa mga nyo, uh, bago ko subscriber, sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. So ito, papakita ko na. Sobrang excited kaya hindi ko nagawa ng video. So ngayon pa. So ito na yung regulator natin. Kaya sabi ko magka, magiging unreg, unregulated na siya kasi unreg lang yung ating laruan. Pero maganda ang patama. Kaso lang marami kang i-memorize. Hindi katulad ko sa regulated na consistent ang tama. Wag lang bumaba sa one eight output kasi uh, wag lang bumaba sa one eight yung laman ng tangke kasi yung output natin one eight. Pero itetest ko pa to, pagka okay sa one eight dito na ako. Pero pagka medyo alanganin, mabigat siya paluin, baka mag-adjust ako, gawin ko one five output na lang. So ito the best regulator. Ayan.
So, ayan po, plus ko po sa screen yung aking pinagkuhanan. Diyan ako bumili, napaka bait na seller. Pagka nag-chat kayo sa kanila, automatic nagre-reply. Basta online lang. Hindi katulad ng iba, ini-stop yung mga chat. Sila hindi po. Talagang mabait yung seller. So, ayan. From uh, Bacoor Cavite. So, pang armscor po yan. Maganda nito, naka barrel band na siya. Ganda ng paggagawa ng offset mga paps. Yun. O, diba? Ang ganda. Tsaka kagandahan dito, budget meal. Pang ano, Pinoy talaga siya. Mga mahirap. Siyempre, kailangan natin din ng malaking pera para magkaroon ng mga ganito. So ganito kasi makukuha mo. Pag ipunan mo lang, mura lang. Hindi katulad ng iba, mahal. So ito yung magiging bottle natin. Slim lang. Yan. three liters lang. Okay na to. Kasi hindi ako magpuputol sa airgun ko, ganun pa rin. Kung ano yung sistema nun. Yung pagka-convert ko sa Android, ganun pa rin yung magiging forma niya. Maging regulated nga lang siya. Kasi mas maganda huwag tayo magputol. Pero depende sa iba kasi gusto nila maporma. Sa akin, okay na ako dun. Uh, para sa akin kasi importante yung lakas. Ano mo naman, nagputol ka, maporma, wala nang lakas. Uh, siguro yung iba, ma, ano na siya, may marami na experience, kaya nilang palakasin, gawa ng paraan. Kasi ako mano-mano lang, wala tayong machine shop, kulang sa gamit. So ayan, slim, napakaganda, kaya magaan. So mapapalitan na yung aking uh, tangki na C O two tank, bakal kasi dito, aluminum. Tapos may free siya na o-ring, kaso lang di ko pa nagamit dahil marami naman akong o-ring. Ayan. Tapos ito nga pala mga paps, itong may ginawa ako dito paraan. Kasi lahat talaga no, lahat na in-order na, lalo pag ikaw bubuo, pagka ikinabit nyo po dito, kasi dapat kasi ang mangyari dyan, ganyan kasi, uh, ganyan kasi pag bumili kayo, ganyan ang maging sistema ng regulator. Mahigpit na po yan. So ginawan ko ng paraan para magiging yan, papagitna yung barrel. So, dito sa kabila yung uh, tag dito yung gauge, tapos dito naman yung refill. So dito tayo mag-refill ng hangin. So yan talaga dapat yung uh, forma niya.
Yan. Pero pag binili kasi, pag binili mo yan, ang maging forma mo yan, pagka kinabit mo ganyan, kahit saan kayo, bibili ka receiver, kakabit yung regulator, ganyan talaga forma. Pera na lang kung binili yung receiver kasama na regulator kasi mis yung mismong owner na nagbenta sa inyo, aayusin niya na yun, i-align na niya. So hindi pa naka-align, ganyan lahat yan. Kaya ginawan ko ng paraan para ma-align. Kasama ko si Boss Jason kagabi. Yan, naayos namin. May mga tutorial naman sa YouTube. At actually, doon naman kami natuto. Nanood ako ng tutorial kasi kung talagang idea-idea lang, hindi basta-basta mag-bawas-bawas kung saan ka magbawas dito, baka magkaroon ng problema, masira. Hindi kasi mura to eh. Mahal. Tapos gano'n na masisira lang. Mabuti lang sa YouTube. Thank you. Thank you ng marami sa mga uh, YouTuber dyan na gumagawa ng uh, tutorial kung paano mag-align ng regulator. At hindi lang yan, no? Nagpapasalamat po ako sa aking mga news, uh, hindi lang sa mga new subscriber, no? Sa lahat ng aking mga solid supporter, sa mga silent viewer dyan. Dahil kung hindi sa inyo, hindi ko ito mabili. Dahil sa totoo lang, ang pinambili ko dito, kita ko sa YouTube. So kung hindi kayo nag-view sa YouTube ko, wala akong earning. So hindi ko ito mabili. Kaya dahil sa inyo, nabili ko to. Ayan. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At sana, sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. At uh, pakiusap po uh, sa mga ads ko na may skippable, wag lang po natin i-skip. Saglit lang naman po yun. Bilang ang tulong nyo na rin po sa akin. Para mas umangat pa po. Kasi hindi lang naman ito yung balak ko, sa marami pa. Abang-abang lang. Kasi gusto ko din po mga paps na siyempre kayo nanonood sa channel ko, sa video ko. Siyempre sa akin na pupunta yung uh, earning. Uh, gusto ko po sana maibalik. Kahit uh, sa fifty percent ganun. Sa akin fifty percent, sa inyo fifty percent. Yun po yung iniisip ko, kaso nga lang uh, medyo uh, konti pa lang ang kita natin. Siguro pagka ganun, mag-success na. Uh, siguro, naisip ko kasi noon pa na tumulong din sa kapwa. Kaso lang, paano ako makatulong kung ganun? Kung galing sa bulsa, wala. Uh, kaya nga ako nag-YouTuber, hindi lang naman sa para sa akin. Naisip ko din para din sa aking mga viewers. Kaso nga lang, ay, hindi pa ganun kadami yung aking viewers, subscriber. So, yun lang mga paps. Ah, hindi ko na patatagalin na kang video. Uh, so, mga napadaan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe, din hit ang notification bell para lagi ka updated sa sunod pang mga video. At kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like, i-share sa mga friends o ka-group nyo yung bawat video na ina-upload ko. Uh, para kahit paano mga paps, matulungan niyo ako. Then, soon, no, abangan nyo yung update ko pag nabuo ko na yung aking laruan. Dahil ayusin ko, siyempre pag naikabit ko na to, papanibagong may babaguhin lang ako sa uh, bat ko. Kasi nakabullpup yun, may babaguhin lang ako kasi siyempre hindi naman natupit doon eh, iba na eh.
So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Babo.